Hello! Good morning guys! <laughs> Nandito kami ngayon sa beach, sa ba, ah, Bagac, ah, uh, sa Bagac Bay. Bagac Bay. So, ayan guys. Ah, <clears throat> bago kami magtampisaw, syempre mag-video-video muna kami. Ayan si Tarzan. Si Tarzan, no? Iniwanan na naman akong Tarzan. Pupunta kami doon sa kabilang dulo, may magandang view doon. <laughs> Yan. <laughs> Andiyan pala kayo. <laughs> Si Ate Kat at saka si Prince. Oh. Parang ang hirap maglakad. Ang hirap. <laughs> Mahirap maglakad ng nakatsinelas. Binitbit ko yung tsinelas ko guys kasi sobrang lambot ng buhangin eh. Mahirap maglakad pag pag nakatsinelas. Sige, ulihin mo. Wah! <laughs> Mabilis yan, di mo yan mahuhuli. <laughs> Wah! <laughs> Nanghuli pa sila ng kagang oh.
Oo, nahuli.
Ah, nahuli nyo? Oh.
Aray ko!
<laughs> Yan, oh.
Mangingipit ka pa, liit.
<laughs> Pinatulan mo, ang liit-liit.
Ito.
Oh.
Ano buwang?
<laughs> Nangagat?
Meron siya natin.
Yan. Dito kami naglakad-lakad. Uh, si na, nag, nag-enjoy na si Prince, oh.
Agad na.
<laughs> Ay, hindi ako, hindi ako nakapaglagay pala ng sunblock.
Wala na mangitim.
Bahala na mangitim. May, mayroon namang ano. Ah! <laughs>
Ang liliit kami.
Dapat yung malalaki.
Puntahan natin yan doon, magandang view. Meron kasi ano doon guys sa dulo. Parang bar.
Taas natin yung bangka nila. Puro mga taas ng bangka.
two thousand? Kahit ilang kayo sa...
Siguro malalim na dito, no?
Hindi, twelve na katao daw.
Ha? <laughs> Masarap kaya magtampisaw. Nakaka-enjoy kaya.
Pare ka tubig dito.
Ha?
Mari, Mari.
Ayan, oh. Magmarimar ka na. <laughs> Ayan, nagmamarimar siya, oh. Marimar. Tapos ito si Pul Pulgoso. Ay, si Pulgoso. <laughs>
Dami ng mga.
Ayun yung pupunta namin doon guys, yung bar. Di ba malayo? Ay, malayo pa pero mara pupunta naman natin, no?
Malayo na pero malapit.
Ayun, no? Yung sandbar doon guys, saan namin. Ay, ang sarap lang magtampisaw. Binitbit ko pa yung tsinelas ko. Dapat di ko na lang dinala pala. Footprints. <laughs> Ate Kat, footprints. <laughs>
Ang liit ng mapa ko ha. Parang bata.
Pambata lang yung size natin. <laughs> No? O, di ba? Daming nag-ano dito. Hindi ako makapag-video ng maayos. Naririnig nyo ba ang alon? Ang sarap pakinggan. Woo! <laughs> Sarap po.
Dahil ko may lasing maglakad dito.
<laughs> Kaya nga eh. <laughs> Nadadala ka ng alon eh. Oh.
Saan sa bato?
Woo! Sarap. Mabato dyan? Doon mga din yan, oh, doon, banda. May nangingisda.
Dasa.
Ay sila kuya, oh, nangingisda. Oh. Meron kaya silang mahuli.
Marami talaukan yan.
May sabi kaya dalawa.
May isda pala dyan, saka tayo nag-ano, mamaya makagat yung puwet ko dyan.
<laughs> Kaya yung mapasok sa net, kamo. <laughs>
Kung pwede ka lumubog
Ito yung view namin dito guys, Bagac Bay, Bay Beach. Ayan oh, ang ganda. Uy, sarap ng alon talaga oh. Hmm? Andito yung taas guys ng dagat, ayan oh. Ginagawa itong lugar na ito dito. Hi guys! Ayan oh. Nandito kami ngayon sa ba Bagac, Bataan. So, ito yung aming, wow, may yate pa doon. Ang ganda. Ang ganda pala dito guys. Naligaw lang kami sa, <laughs> ayan oh. Wow, ang ganda oh. Yan. Ang ganda guys. Wow. Ang ganda. Oh. Yan oh, yung view niya. Nakahawak kasi yung... So, ayan. <laughs> Hindi ako makatingin. Nakasil, nakas, nasisilaw ako guys sa araw. Ayan oh. Wow. <laughs> Very, very nice view guys. Oh. Yan oh. Ang ganda guys. Ayan oh. Ito pa yung sa kabila.
Ito pa ang view sa kabila, sa gilid, oh. Ayan yung mga building. Mga bahay-bahay. Wow, ang ganda pala. Ngayon lang, ngayon lang. <laughs> Doon kami sa uh, kabila, doon sa kabilang dulo. Tapos naglakad-lakad lang kami banda dito. Kasi nakita namin yung parang sandbar. So, ayan. Pinuntahan namin. So, ito yung aming nakita dito, guys. Ang ganda. Oh. Ito, guys, oh. Tingnan nyo. Sa Bagac lang yan, guys. Oh, di ba? <laughs> Woo! Yan, kasarap ang buhay ni Inday. Di ba? Kung saan-saan nakakarating. Yan, oh. Oh, oh. Oh. Ayun si Tarzan doon sa kabila. Busy rin mag-video. <laughs> Ayun doon yung dagat. Tapos ito dito yung kanyang pinaka-highlights. Ang ganda, guys. Ayan, oh. Para kang nasa palasyo. Ano, mga ilaw yan. Tapos banda doon, kabundukan na yan, guys. Wow, ang ganda. Wow. Ayan, oh. Morning po. Sila yung mga nagmi-maintenance dito. Ang ganda, guys, oh. Oh, oh. Wow. Bagac Bay, guys. Bagac Bay. Bagac Bay Beach. Beach. Beach ba? Beach. <laughs> Beach. Beach. Yun. Ooh. You see that? Did you see that? The beautiful, beautiful nature, nature. Oh my God. This is a beautiful, beautiful nature talaga. Napapakanta ako. Napapakanta ako, guys, sa nakikita ko dito. View. Ayan, no. Tingnan nyo yung ano, parang castle siya, oh. Parang templo. Ay, ano yung tawag dyan? Palasyo, nasa gitna ng karagatan. Ayan, oh. Ito yung isa, oh. Style, uh, style barko siya, guys. Itong nasa harapan ko, yan, oh. Style barko siya. Yan yung sarap niya, oh. Tapos, ayun, nakapaikot siya sa tubig. O, di ba?
Wow, ayun si Tarzan, oh. Ganda. Ganda guys. Tapos ito dito yung sa gilid niya, oh. Ginagawa pa pala ito guys, ayun, oh. Itong parte na ito. Wow, ang ganda gaya. Ang ganda. Ayan, oh. London Bridge. Ayun, oh, London Bridge. London Bridge. Ayan, oh. Wow! Ganda ng ano niya kulay guys. Yan. Paikot doon. Ayun. Siguro. Ay, may, may ano pa siya guys. So may baba yun, oh. Wow, di ba? Wow, ang ganda. Parang nasa ano pala tayo? Venice, Italy. Gusto nyo bang maranasan ang Venice, Italy? Meron tayo niyan dito sa Bagac, Bataan. Ayan, oh. Ayan, ang ganda. Ayan, guys. Wow! Dito. Ayan, guys, oh. Wow, may mga ano pa siya sa baba, oh. Ayun. Hindi pa binabawal guys kasi hindi pa tapos to dito. Ginagawa pa siya. Ayun, oh, hindi pa tapos. Under ano siya, renovate hanggang doon. So, medyo okay naman, naki-, nakiusap kami kay kuya. Ito dito, private resort. Ang ano daw niyan guys, ang open niyan is nasa forty, forty thousand. Ah, overnight. Yan guys, mga ano yan, mga private na resort.